Guys, good morning! Luto serye muna tayo, guys. So alam niyo ba to kung ano to? So malalaman nyo. So tara, luto tayo! So ito na nga guys, may nakita akong tokwa sa rep. So naisip ko na ganito ang gawin sa kanya. So nilagyan natin pampalasa ang ating tokwa. Then mainit na ang ating kawali. So nagpirito na ako, hinango ko na rin. Hindi ko na napakita sa inyo. So magigisa naman ako sa pinagpirituhan niya guys. Ito ang butter, bawang, sibuyas, halo-halo na, mix, mix, mix. Pati ang kanyang mga vegetable, gisahin natin siya ng mabuti guys. So pagkagisa sa kanya, syempre lalagyan natin ng so ayan, nilagyan natin siya ng all-purpose cream guys. So hintayin lang natin siyang maluto yung ating all-purpose cream. Syempre lagyan natin ng pampalasa. Lagyan natin ng paminta, ng konting asin, ng kaunting sugar, Knorr cubes. Bahala ka na kung anong gusto mong Knorr cubes. So halo-halo natin, pakuluin. So ilagay na natin ang ating fried tokwa. So guys, gutom na ako kung naaamoy nyo lang. Grabe, ang sarap. So thank you for watching!